Hello mga ka-drivers! Andito tayo ngayon sa isa sa mga warehouse ng ating bank partner na located sa Alabang, Muntinlupa.
Ang DryvePH ay isang online platform na nag-o-offer ng end-to-end solution para sa mga pre-owned vehicles. Ano nga ba ang pinagkaiba pag repossessed unit sa used cars mula sa mga dealers?
Una, ang source o kung saan nanggagaling ang sasakyan. Kapag repo, ito yung mga hindi na nakakabayad ng kanilang loan. Kaya, hinahatak na to ng bangko. At dahil nanggaling ito sa bangko, nakakasigurado tayong ang mga papeles nito ay lehitimo at malinis. Samantalang pag used car dealer naman, marami itong pwedeng pinanggalingan tulad ng trade-in, auction, consignment, o mga purchase direct galing sa end user. Pangalawa, ang ownership at history ng sasakyan.
Sa repo, as is where is ang mga sasakyan at kung minsan may mga undisclosed issue o maintenance history kaya nararapat po na ipa-inspect ng maigi ang sasakyan.
Pero kontra sa paniniwala ng ilan,
marami sa mga repossessed units ay halos mga bago pa. Kaya may mga opportunity na makabili ka ng almost brand new na sasakyan na may malaking discount.
Sa used car naman, marami ring history, pero minsan inaayos na nila ito at nagbibigay sila ng mga additional report para sa inyong peace of mind.
Pangatlo, ang presyo. Ang mga presyo ng repo ay usually mas mababa compare sa mga dealers. Less room for negotiation pag bank dahil minsan meron po tayong minimum amount na kailangang i-meet compare sa mga used car na mas flexible sa mga negotiation.
Pang-apat, ang mga documents. Dahil po galing sa bank ang mga repo natin, tiyak po tayo sa lahat ng kanilang binibigay na documents. Pero hindi maiiwasan na medyo matagal bago makuha ito dahil sa mga legal procedure ng bangko. Sa mga used car dealer naman, potentially na may risk at sakit ng ulo. Bagamat marami silang pagkakaiba, research is the key pa rin para sa paghanap ng unit. Kaya nandito kaming Dryve para tulungan kayo hanggang sa professional inspection para mas mabilis kayong makapag-decide. Be a driver today and #JustDrive. Visit our website on www.dryve.ph and follow us on TikTok for more kotse serye. Salamat!